T8 na dito sa Hong Kong pero tirik na tirik pa yung ano, yung araw. Tapos yung iba nagpapanik na. Panic buying na. Yung iba naman may mga display na yung mga ano nila. I mean yung mga nag-stick-stick na sila ng mga ano sa mga glass. Dito ako sa loob ng mall. Wala akong pakialam kung nandito ako sa ibang bansa. Basta ako naka-short, naka-tsinelas, pambahay. Okay na yan. Ayan yung sinasabi ko, oh, na-prepare na sila para sa T8. T8 na daw, kaya may paganyan na. Typhoon 8 na nag-declare, pero dito grabe man ang init. Ano lang yan ang init, sobra. Pero kanina pagbaba ko, talagang naambon na din. Pero sabi alas 4 daw ang simula. Nagpa-panic buying na yung iba. Diyos ko, napuno na naman yung mga ref ng iba. Pero sa amin wala pa yata. Bahay. Sila amo lang bumili ng mga instant noodles. Tsaka mga ano yung sinabi nila kanina, fruits. Ganda ng panahon. Alas 4 raw magla-landfall na yung T8. Ngayon ay alas 3:15 na. Medyo mahangin na nga. Pero medyo okay pa ang panahon. Hindi pa naman ganun ka ano, ka-worst. Time check, 4:10 na. At ayan na nga oh, yung mga kabilang building. Nakapag-prepare na sila. Yung mga glass nila meron ng mga naka-stick na mga XX. Yan daw ay depensa, sabi nila, sa hangin. Ewan ko kung papaano, ano bang ibig sabihin nila niya ng mga ano na yan. Nilalagyan nila ng parang mga plaster para daw yan sa hangin, para pag naglakas ang hangin may protekta. Grabe na ang paghahanda dahil kay T8. Ayan yung panahon ngayon oh. May araw pa rin naman pero medyo makulimlim na. Ayan yung araw pero makulimlim na. Ang iba grabeng handa na. Sa amin dito nakapag-prepare na rin kami pero wala kaming nailagay ng mga ganyan o yan oh. Yung stick-stick, ay mga ano na yan, sticky tape na yan. Wala pa kaming nailagay. Doon yan sa kabilang building. Ayan, malayo yan sila. Mahangin na. Ayan, kung makikita niyo yung mga dahon, gumagalaw-galaw na. Medyo palakas na rin yung hangin. Alas 4:12 na ngayon. Ayan. Kabilang kalsada. Madami nang nagpe-prepare. Yung ibang building, naglalagay na rin ng sticky tape. Pero kami, wala naman kami nilagay. Ang layo niyan.
Yung mga nagtatrabaho yata umuwi na rin. Mahangin na. Time na, alas 6:16 na. Malakas lang ang hangin dito sa amin banda. Siguro kasi marami yung building, natatabunan ng building. Ayan, malakas yung hangin. Pero grabe ang paghahanda din dito sa kabila na to, oh. Tinambakan nila ng bato yung mga ano, yung trapal. Parang halos lahat nagsipaglagay ng XX na yan na ano sa glass nila. Kami lang yata ang wala. Ayan oh. Dami nila naglagay. Grabe, ang lakas ng hangin. Sunset na. Umuugong yung hangin. Takot na ang mga bata. Nakakatakot ang hangin. Yan, dumilim na yung kalangitan. Ingat.